Sa harap ng lahat, mariing ipinahayag ni Qiu Yuhong na handa silang tumstigo. Buo ang loob niyang sinabi na kung kakailanganin ni Abogado Zhang ng anumang tulong, sapat na ang kanyang salita at gagawin nila ito. Ramdam sa kanyang tinig ang suporta at tiwala na hindi siya matitinag. Kasunod nito, mabilis na lumapit si Yang Li kay Yang Chen. Hindi na niya kayang itago ang kaba at pag-aalala, kaya sa nanginginig na boses ay nagmakaawa siya. Animoy desperado ang kanyang pakiusap habang sinasabi na, "Ginoong Yang, hindi mo naman talaga itutuloy ang pagsasampa ng kaso, hindi ba? Bukas maghahanda ako ng isang malaking salo-salo para sa iyo, at doon ako personal na hihingi ng tawad. Sabihin mo lang kung ano ang nais mo, kahit ano pa man iyon, gagawin ko ang lahat para tugunan. Pakiusap, tanggapin mo na." Ngunit imbes na umayon o magpakita ng kahit anong reaksyon sa alok ni Yang Li, napahawak lamang si Yang Chen sa kanyang sentido. Halatang nahihirapan siya, at sa mahinang tinig ay sinabi niyang nahihilo na siya. Idinugtong pa niya na pakiramdam niya'y mawawalan siya ng malay anumang oras. Dumagdag pa ang bigat ng eksena nang marinig ang kanyang pag-amin na masama ang pakiramdam niya at parang gusto niyang sumuka. Sa gitna ng sitwasyong iyon, tinawag agad ni Yang Chen si Abogado Zhang. Ipinaliwanag niya rito na kailangan nilang magtungo sa ospital upang sumailalim sa medical evaluation. Hindi na nag-atubili pa si Abogado Zhang, agad siyang lumapit at mahigpit na inalalayan ang kanyang kliyente. Kita ang lubos na pag-aalala sa kanyang kilos habang buong igting na sinabi, "Sige, tara na ngayon din." Mabilis na nagkilos ang lahat. Sabay-sabay silang umalis sa lugar, bitbit ang tensyon at kaba. Habang inalalayan nina Abogado Zhang at Qiu Yuhong si Yang Chen, naroon ang pagkakasundo na mas mahalaga ang kanyang kalagayan kaysa sa anumang diskusyon. Habang nagmamadali, lumingon si Abogado Zhang kay Qiu Yuhong at buong tiwala na iniutos, "Ginoong Qiu, ikaw na ang magmaneho." At dito, hindi na nagdalawang isip si Qiu Yuhong. Agad siyang sumang-ayon, walang bahid ng alinlangan. Sa mahinahong tinig ngunit may kasamang determinasyon ay ipinaliwanag niyang wala itong problema sa kanya. Sa loob ng kwarto, halatang hindi na mapakali si Yang Li. Napahawak siya sa lamesa, bakas ang sobrang pagkadismaya sa kanyang tinig habang mariin niyang ipinahayag, tapos na ang pulong ng mga shareholder. Lahat kayo, maaari nang umalis. Agad namang nagsialis ang mga tao sa silid, wala na ring ibang magagawa pa. Nang makaalis ang lahat, naupo si Yang Li sa sofa, halos bumagsak ang kanyang katawan sa bigat ng lahat ng nangyaring hindi maganda.
Sa gitna ng katahimikan, narinig ang malungkot na tinig ni M S Juan, na tila nawawala ng pag-asa, ano ang gagawin natin ngayon? Napakaraming tao ang kumakampi sa kanya. Bigla namang nag-apoy ang galit ni Yang Li. Mabilis siyang tumayo at, sa sobrang pagkadismaya, malakas na sinampal si M S Juan. Pasigaw niyang ibinulalas, sinabi ko na sa'yong bantayan ang kapatid mo, pero hindi ka nakinig. Tingnan mo ngayon ang resulta, lahat wasak. Kung hindi siya nahuli ni Yang Chen, nandito ba tayo sa ganitong sitwasyon? Hawak-hawak ang kanyang pisngi, halos mabasag ang damdamin ni M S Juan habang bumabagsak ang kanyang mga luha. Ngunit sa halip na manahimik, sumagot siya ng may panunumbat, e paano naman ang kapatid mong babae na kumukuha ng pera sa kumpanya? Sinasabi ko na sa'yo, kasalanan mo ito. Ikaw ang nagpumilit na ipahuli si Yang Chen, wala akong kinalaman dyan. Dagdag pa niya, halos nanginginig sa emosyon, tatawag ako ng abogado ngayon din. Bago ka pa makulong, gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Sa narinig, lalo pang nagngitngit si Yang Li. Puno ng galit ngunit may bahid ng pagtanggap, malakas niyang isinagot, tama. Diborsyo kung diborsyo, may punto ka. Nagulat si M S Juan sa bilis ng kanyang pagsang-ayon. Agad niyang binawi ang mga salita at mariing idinugtong, hindi ko ibig sabihin iyon, galit lang ako kaya ko nasabi. Ngunit hindi na siya pinakinggan pa ni Yang Li. Kinuha nito ang kanyang cellphone, at sa malamig na tinig ay nagutos, hindi. Tawagan mo agad ang abogado. Pipirmahan natin ang kasunduan sa diborsyo ngayon, at bukas kukunin natin ang mga papeles. Napanganga sa pagkabigla si M S Juan, hindi makapaniwala sa narinig. Ngunit lalo pang tumindi ang tensyon nang marinig nila ang dagdag na pahayag ni Yang Li, ang anak natin, sa'yo siya mananatili. Sa ganitong paraan, may matitira pa tayong parte ng ari-arian ng pamilya. Sa halip na magalit, biglang niyakap ni M S Juan si Yang Li, halos tuwang-tuwa pa, at masayang isinagot, tama ka. Sa ganitong paraan, may maiiwan pa tayong kaunti para sa bata. Ngunit sa tabi lamang nila, hindi na mapigilan ni Zhang Jun ang matinding kaba. Halos nanginginig siya ng magtanong, Bayaw, ate, paano naman ako? Kapag nakulong ako, hindi yun kakayanin ni nanay at tatay. Ate, tulungan mo ako, pakiusap. Iligtas mo ako. Humarap sa kanya si M S Juan, ngunit imbes na kampihan siya, mariin itong sinabi, kapatid, wala na rin akong magagawa. Mas mabuting sumuko ka na lang at umasa na mapagaan ang sentensya mo. Sa narinig, agad na napalapit si Zhang Jun sa kanyang kapatid na babae. Yumakap siya sa baywang ni M S Juan, umiiyak at desperadong nagsusumamo, ate, ayokong makulong.
Kapag nakulong ako, tapos na ang buhay ko. Masisira sina nanay at tatay, masisira ang buong pamilya natin. Sa sandaling iyon, biglang bumukas ang pinto ng kwarto at pumasok ang tatlong pulis. Ang nasa gitna ang unang nagsalita, diretso at walang pasikot-sikot ang tanong, kayo ba sina Zhang Jun, Li Baoqing, at Zhang Huan? Agad na namutla si Yang Li sa narinig. Ramdam niya ang matinding kaba, bumalot ang malamig na pawis sa kanyang katawan habang naglalaro sa kanyang isipan ang iisang tanong, paano sila nakarating dito ng ganito kabilis? Ni hindi pa nga kami nagkaroon ng oras para makipag-divorce. Lumapit ang isa sa mga pulis at mahigpit na hinawakan si Yang Li sa braso. Mariin itong ipinahayag, halika na. Sumama kayo sa amin sa himpilan ng pulisya para sa investigasyon. Wala nang nagawa ang tatlo, si Yang Li, si M S Huan, at si Zhang Jun. Kasabay ng kaba at bigat ng sitwasyon, agad silang dinala ng mga pulis upang masusing imbestigahan sa lahat ng kasalanang kanilang ginawa. Sa bahay ni Yang Chen, masaya siyang nakaupo habang abala sa pagpipinta ng kanyang panibagong obra maestra. Tahimik ang paligid, at tila nasa sariling mundo siya habang hinahagod ng kanyang kamay ang bawat linya sa canvas. Sa mga oras na iyon, dumating si Yushishi, dala-dala ang isang mangkok ng mainit na sabaw para kay Yang Chen. Pagkapasok pa lang niya, agad na tumigil ang kanyang mga mata sa obra ng lalaki. Hindi na niya napigil ang humanga at masayang nasabi, "Sir, ang galing mo talagang magpinta. Sobrang husay mo, napaka-talented mo." Sandaling tumingin si Yang Chen sa kanya, at sa gilid ng kanyang paningin ay nakita rin niya ang ipinapakitang katapatan ng babae. Nakalagay doon, Yu Shishi Loyalty to the Master, isandaan at walumpu. Ngumiti siya ng bahagya at may kumpiyansang wika, wala yun. Marami pa akong ibang talento. Sa mga susunod na araw, magkakaroon ka rin ng pagkakataong madiskubre ang mga iyon. Napatawa si Yushishi sa kanyang sagot, saka inilapag ang dala niyang sabaw sa mesa. Mapagbiro niyang idinugtong, kung ganon, kailangan ko nang manatili sa tabi mo habang buhay, sir. Gusto kong makita lahat ng talento mo. Pagkatapos ay inihain niya ang sabaw at malumanay na paalala, ginawa ko ito para sa'yo. Inumin mo habang mainit pa. Agad niyang inilagay ang sabaw sa isang malaking tasa. Kitang-kita na masarap ang pagkakaluto nito, ngunit kapansin-pansin din na tila pagod si Yushishi.
Hindi nagtagal, dumating naman sina Zhu Yinong at Aunt Lan. Pagpasok nila sa loob ng bahay, agad na nagtanong si Zhu Yinong, puno ng pag-aalala, "Ginoong Yang, kumusta na ang pakiramdam mo? May masama pa ba sa katawan mo?" Bahagyang ngumiti si Yang Chen at mahinahong sagot, "Medyo maayos na rin ang pakiramdam ko ngayon." Sa narinig, masaya namang ipinakita ni Zhu Yinong ang dala nila. "Ako at si Aunt Lan ay gumawa rin ng sabaw para sa'yo. Ginoong Yang, subukan mo ito. Maganda ito para sa lakas at buto, makakatulong ito sa mabilis mong paggaling." Ngunit habang nagsasalita, biglang napansin ni Zhu Yinong ang mga pintura sa gilid. Napatigil siya at agad na napatingin kay Yang Chen. "Ginoong Yang, itong tatlong painting ba ay mga bago mong ginawa?" Habang patuloy na humihigop ng sabaw, nakangiting tumugon si Yang Chen, "Oo. Wala naman akong magawa, kaya nagpinta na lang ako para malibang." Sa gilid naman, marahang bumulong si Aunt Lan kay Zhu Yinong, "Miss, lalong humuhusay ang Ginoong Yang sa pagpipinta. Alam mo ba, yung huling obra niya, sabi ni Old Hong, pwedeng ibenta ng walo hanggang sampung milyon. At tingnan mo ngayon, mukhang tema ito ng apat na panahon, tagsibol, tag-init, taglagas, at taglamig. Kapag nabuo ang apat na obra, mas magiging mataas pa ang halaga nito." Sa narinig, hindi maiwasan ni Zhu Yinong na mapaisip ng malalim. Tama nga naman si Aunt Lan, kapag nagsama-sama ang lahat ng iyon, lalong tataas ang kanilang halaga at magiging napakahalaga ng koleksyon.